Handa raw si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na buksan sa publiko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N kung ito ay hihilingin ng mga ahensya ng gobyerno. Kasunod ito ng investigasyon ng Inde- Independent Commission for Infrastructure o I C I at ng Office of the Ombudsman hinggil sa umano'y irregularidad sa mga flood control project ng bansa. Ayon sa Pangulo, ikinagulat niya na naging mahirap kuhain ang S A L N ng ilang opisyal sa nakaraang administrasyon. Kaya't nais niyang ibalik ang dating patakaran upang mas maging madali ang access dito. Kaugnay nito, tinanggal ni bagong Ombudsman Jesus Crispin “Boying” Remulla ang mga limitasyon sa paghingi ng S A L N. Layunin nito umano na palakasin ang transparency at accountability sa mga opisyal ng gobyerno. Dagdag pa ng Pangulo, mainam na buksan ang S A L N sa mga opisyal upang mapanatili ang tiwala ng taong bayan.